Yung aming binili ni Blue kanina. Yan, bumili kami ng ilang piraso. Hello guys! Ayan, bumaba lang kami sandali. Kasama ang aking Blue. Ayan, pumayat na si Blue, guys. Ayan, pumayat na siya kasi ayan guys, hindi masyadong naaalagaan. Kulang sa bitamina. Ayan. Ayan. Kasama natin si Blue. Ang ating Blue. <coughs> Inuubo na naman ang tao. Ang ating Blue ay may pupuntahan. Nag-install kami ng heater. Kasi nag-leaking yung aming heater, kaya medyo danger. Siyempre, pag maligo ka at may kulang sa mga tools, mga materyales, kaya eto, dala-dala ko si Blue. Magsha-shopping kami ni Blue. Ayan guys, merong hair salon doon. Of course, hindi magpapagupit si Blue. Ano, Blue? Ayan. Dito na kami guys. Meron kaming bibilhin dito. Ayan, sandali lang guys dahil ipapakita ko yung WhatsApp. Na kami guys. Ngayon at kami ay pauwi na. Uwi na kami guys. Tingin lang sana ng pwedeng makain. Ah, dito nga pala. Tingin lang ako ng pwedeng makain guys. Dito 759. Bili tayo ng chichirya. Ito yung masarap. Ito kaya, saan kaya ito? Ito, 16 for 2. Ito guys, masarap to. 16 for 2. Pero parang wala akong $16. Sandali, meron siguro. Okay, bili tayo nito guys. Ayan, do you like that? O yun, nainip ng aking... Sige, bili muna ako sandali.
So, ayan guys, nakabili na tayo. Ay, tayo ay babalik na sa bahay kasi kailangan ni Mr. Wong. Kailangan ni Mr. Wong yon ating binili. Pabalik na tayo. Ayan, nainip ng aking Blue. Gusto niyang gumapang sa aking kama ang aking Blue. Balik na tayo sa bahay. Ayan. Alright, medyo malayo-layo din guys ang ating lalakarin. Ay. Yes, Blue, you happy? Ito ang sa baba. Ibang place naman dito, sa ibang side naman na shopping mall. Ayan, malakas ng hangin. Malakas ang hangin. Si Cherry sana ang ibaba ko, kaso si Cherry hindi pwede ng ganitong weather. Hindi sila pwedeng lamigin. So, ayan. Let's go, go home. Ang bait naman ng aking Cherry. O, diba? Oy, ay, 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 ay. Ah, okay pala siguro si ano, si Cherry sa ganitong weather. Dahil may sinag naman ng araw. May araw pala. Kanina wala. Ay, ang swerte mo, Blue. Ano, arawan si Blue. Ayan, medyo matagal-tagal guys. Meron pa siguro tayong 4 minutes bago makarating sa aming building. So, i-close na natin ang ating video. Say goodbye, my darling. Close na natin ang ating video. Thank you again for watching. Thank you for the support. Salamat sa lahat-lahat. Ay, konting ano lang, konting lakad, ako'y hinihingal, hinihingal na talaga. Ayan.
So, alright. See you on my next upload. Goodbye, Blue. Goodbye to everyone. Have a nice day ahead. Eto guys, yung aming binili ni Blue kanina. Yan, bumili kami ng ilang piraso at nakabalik na dito sa bahay. Magagawa na ni Mr. Wong. Patuloy ang pag-install ng tubig sa aming heater para meron kaming magamit tonight.